So ayan mga kaluwa, andito naman tayo ngayon sa garden. Kung mapapansin nyo, maraming pawis na tayong naipon. Dahil nga sa panggabi na ang duty ko. At pangalawa, wala na ang bagyong Kristine. Pero andito pa rin yung pinsala na iniwan niya sa aking tahanan. Ayan, sa mga punong prutas ko dito mga kaluwa ay talaga namang pinagtutumba ni Kristine bago siya tuluyang umalis. Dahil nga sa hindi ko maasikaso, dahil nga una-una, pang-araw ang duty ko, kaya hinayaan ko lang na magkanatumba dahil wala akong magagawa dahil siyempre nasa duty tayo mga kaluwa. So ito sample, ayan. Kung napapansin nyo, ayan, pinagtatanggal ko na yung sanga. Oh, dahil kanina, talagang bagsak yan. At itong aking wire, ayan oh. Oh, yung linya ng aking kuryente, halos abot ko na. Matalang ito ay napakataas nito mga kaluwa. Ayan oh, napakataas niyan. So, napinsala talaga ang ating mga tanim. At yung mga upo ko mga kaluwa ay talaga namang lamog sa hangin. Ang upo, pati yung aking ampalaya, lamog sila. Oh. Kaya pinagtatanggalan ko na. Kaya pinagtatanggalan ko na yung mga dapat tanggalin na mga sanga. Pinagtatanggal ko na para hindi siya mabulok doon sa puno. Pangalawa, inisprayan ko na rin itong mga kaluwa ng pantanggal ng mga insekto. Dahil napansin ko kanina, may mga bunga na mga kaluwa ito. May mga bunga na siya tapos may mga insekto. Kaya, ayan oh. Kung napapansin niyo mga kaluwa oh. Yan, sinira na nila. Pero ito may mga bunga na sila oh. Oh. May malalaki na nga dito eh. Saan ba yung nakita ko kayo na dito? May malaki na dito. Ayan oh. Ayan. Kung napapansin nyo mga ka-idol, talagang lamog na lamog yan sa hangin. Binanatan talaga ni Kristine yung ating mga tanim. Sayang nga kay ito ko. Bunga na siya pero maraming laglag na maliliit. Yung galos, mga gabunggo lang mga kaluwa. At ito, ang pinsala. Ayan o. Nakita niyo yung atis ko. Tumba. Yung guyabano ko.
Ayan. Tumba rin siya, mga kaluwa. So, ang dragon fruit ko, manatili naman siya doon. At bukod doon, mga ka-idol, meron pa tayo dito ipapakita sa inyo. Yung aking avocado. Nako. Ito, humarang sa daan ko. Oh, napansin niyo avocado ko. Yan. Dito sa daanan ko yan. Oh. At mga saging ko, mga ka-idol, oh. Pansin mga saging ko. Yan, tingnan nyo ng mga dahon. Lamog na lamog lahat mga dahon. Pinagtatanggalan ko na yan. Kahit nga gabi, talagang pinilit kong sungkitin yung mga dahon para lang hindi siya tuluyang matumba talaga or maputol yung puno. At ang aking pechay, mga ka-idol Kaluwa, ayan, may mga harvestin na. Oh. Yan na lang natira. Talagang kasi, yung mga pechay kasi, masilan yan. Pag malaki ang patak ng ulan, nadudurog din sila, nalalamog. Kaya yan nangyari, yung iba hindi kinaya, nalusaw. So ngayon, maglilinis ako ngayon, operation ako ngayon dahil mamaya pa naman gabi ang duty ni Kaluwa. So, lahat ng mga napinsala na ng bagyo ay sinundan ko ngayon. Siya ngayon ang gagawin ko bago ako matulog dahil siyempre kailangan ko matulog dahil puyat din ako, mga kaluwa. Kukuha ako ng proteksyon pag duty ko hanggang mamaya. So ito, kung napapansin nyo, oh. Ayan. Pinagtatanggalan ko na yan ng mga sanga-sanga. Ayan. Ito, tinukuran ko na lang yun, mga kaluwa. Oh. Tinukuran ko yan pansamantala. Dahil talagang flat yan. Flat yan dito. Eh, sayang naman kung putulin ko. Dahil malalaki ang bunga yan. Yung kasoy. Malaki ang bunga. Kaya nanghinayang ako, mga kaluwa.
哎呦我的妈！